Tama na!
Umalis na kayo sa lugar na ito!
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Tigilan niyo na ang pagbibiktima sa mga taga rito, lalo na sa mga bata!
Ito ang buhay. Wala nang problema. Paldo pa.
Kung ganito na ganito palagi ang buhay natin, baka hindi magtagal. Buhay hari lagi tayo pare-pareho.
Yan ang bentahe na may proteksyon. Walang pwedeng gumalaw sa'yo.
Sigurado ako, wala nang maglalakas loob bumangga sa atin. Dahil kung may magtatapang-tapangan, iba na rin siyempre yung galing kay Teniente Rapacio.
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Umalis na kayo sa lugar na ito!
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Tigilan niyo na ang pagbibiktima sa mga taga rito, lalo na sa mga bata! Umalis na kayo! Kung hindi, hindi na kayo nakabuti niyo!
Ay! Dodong, ano ka ba? Halika na! Umuwi na tayo! Oh, ano na naman yan? Bawal yan ah!
Pag may nakakita, proteksyon ko lang naman ito eh. Mahirap na, baka trasyonin ako ng mga nakalaban kong grupo.
Pwede ba? Tigilan mo na yan? Oh, ito na ang baon mo.
Di muna ako papasok.
Bakit?
Hanapin ko si Itay. Baka kung saan napadpad yun eh. Wala namang pupuntahan yun dito sa Maynila eh.
Saan mo siya hahanapin?
Bahala na. Sa Luneta. O sa mga bangkay-bangketa dyan. Baka kung saan saan na natulog yun eh. Siya nga pala, pag umuwi siya rito, huwag mo nang paalisin.
O sige.
O, sige na.
Mag-iingat ka ha.
Sige.
Sige, lakad, lakad! Lakad!
Sige doon! Oh. Eh, parang pamilyar mukha nito sa akin, ah.
Oh, Sarento, pakibook nga to.
Bakit?
Nahuli namin Sir, ha?
Ano ba ginawa niyan?
Dating gawi.
Ha? Snatcher. Ano pangalan mo?
Sumagot ka!
Ano pangalan mo?
Tigas, ah.
Sige. Kulong na yan.
Liga, liga. Bugbog ka ngayon.
Sir, siya ho. Siya ho yung mahanap sa inyo.
Ikaw ba si Dodong?
Sir.
Liga.
Mabigat ang binibintang mo, bata. Baka naman may atraso lang sa'yo si Martin at kinakasuhan mo siya. Ha?
Hindi ko ugali magbintang, Tinyente. Talagang malaki lang ang atraso nila, sir. Hindi lang naman ho sa akin eh, pati rin sa mga magulang ng mga bata naging sugapa dahil sa... Kaya nga ho ako nandito eh. Dahil yung anak ko muntik na ho nila naging biktima.
Hindi sa ayaw ko maniwala. Pero kung totoo yan, ikaw ang kauna-unang tao ng Barrio 11 ang nag-report tungkol dyan.
Paano naman ang magsasalta sa taong naunahan na ng takot? Iniisip ko nga ho eh. Baka may pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga grupo ni na Martin. Dahil sobra na hong garapal at lantara na silang nagbebenta ng mga... Wala na hong kinatatakutan eh. Baka nga ho pati pulis. Bantay na nila.
Hayaan mo. Pag natuklasan kong totoong sinasabi mo, ang totoong pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga sindikatong yan, ikaw una makakaalam, titimbre ko sa'yo kung sino-sino sila. Pero ingat lang, bata. Medyo mabigat ang kinakalaban mo. Halang ang kaluluwa at walang sinasanto ang mga taong yan. Baka pati pamilya mo madamay.